Si Biboy na ayaw maligo. Sa isang maliit na baryo, sa paanan ng bundok, may nakatirang batang lalaki na ang pangalan ay Biboy. Siya ang bunso sa tatlong magkakapatid at kilala sa kanilang lugar bilang masayahin at matalino. Pero may isang malaking problema si Biboy. Ayaw niyang maligo at mag-ayos ng sarili. Tuwing umaga, habang abalang naliligo ang kanyang ate at kuya, si Biboy ay nagtutulog-tulugan o nagtatago sa likod ng kurtina. "Ayoko po, malamig ang tubig," reklamo niya tuwing tatawagin siya ni nanay. Kapag pinagsusuklay siya ng buhok, umiikot siya sa sahig. Kapag pinagsusuot siya ng malinis na damit, umaarte siya na parang may sakit. "Okay na to, hindi naman ako mabaho," sagot niya, habang suot pa rin ang damit na ginamit kahapon. Hanggang isang araw, Lunes ng umaga, papasok na sa paaralan si Biboy. Hindi siya naligo, hindi siya nag-toothbrush, at hindi rin siya nagsuklay. Pumasok siyang may muta pa sa mata, amoy pawis ang katawan, at medyo namumula ang batok. Nang makita siya ng mga kaklase niya, nagtawanan ang mga ito. "Ay, si Buboy may uwak sa kilikili," biro ni Toto habang tinatakpan ang ilong. Napahiya si Biboy. Hinawakan niya ang buhok at may nakapa siyang maliliit na langgam. "Yak!" sigaw ng lahat. Pagka-uwi niya sa bahay, tahimik si Biboy. Pero kinabukasan, hindi pa rin siya naligo. "Sanay naman ako," bulong niya sa sarili. Pero habang tumatagal, nangangati na ang kanyang ulo. May mga pulang pantal na rin sa leeg at likod niya. Nang dinala siya ni nanay sa health center, sabi ng doktor, may skin infection si Biboy. Kailangan niyang maging malinis sa katawan. Dapat araw-araw siyang maligo at magpalit ng damit. Napahiya si Biboy. Ayaw niya talaga magkasakit, lalo na hindi siya makapapasok sa eskwela at makalalaro sa labas. Sa mga sumunod na araw, sinubukan na ni Biboy ang mag-ayos ng sarili. Una, nilabanan niya ang lamig ng tubig. Pangalawa, nagsuklay siya ng buhok at nag-toothbrush ng 2 minuto. Unti-unti, napansin ng lahat ang pagbabago sa kanya. "Wow, ang bango mo ngayon ah," bati ng guro niyang si Ma'am Carla. "Oo nga, ang kinis ng balat mo," sabi ng kaklaseng si Gigi. Si Biboy ay natuwa. Ramdam niya ang sarap ng malinis na pakiramdam. Wala nang nangangati sa kanya at wala na rin nambubuli sa kanya. Mas lalo pa siyang naging magaan pakisamahan.
Dumating ang araw ng program sa eskwela at si Biboy ay napiling maging kinatawan ng Grade 2 sa Mr. Kalinisan Contest. Lahat ay nagtaka. Si Biboy, yung ayaw maligo dati. Ngunit nang lumakad na siya sa harap ng stage, malinis siya. Mabango, maayos ang buhok, at may ngiting. Walang bahid ng hiya. At sa huli, nanalo siya bilang Mr. Kalinisan 2025. Mula noon, naging inspirasyon si Biboy sa buong baryo. Tinuruan niya ang ibang bata kung paano maglinis ng sarili mula ulo hanggang paa. Ang pagiging malinis ay hindi lang para pogi o maganda, sabi niya, kundi para rin sa kalusugan at respeto sa sarili. At simula noon, tuwing may batang ayaw maligo, sinasabi ng mga nanay, "Gusto mo bang mangati tulad ni Biboy noon?" At ang mga bata ay agad na tumatakbo sa banyo, may dalang sabon at tuwalya. Aral sa kwento, ang kalinisan sa katawan ay mahalaga para tayo ay maging malusog, kaaya-aya sa paningin, at magkaroon ng respeto mula sa iba. Ang pagiging marumi ay maaaring magdulot ng sakit, kahihiyan, at paglayo ng ibang tao. Kaya't ugaliin ang pagligo araw-araw, pagsusuklay, pagsisipilyo, at paggamit ng malinis na damit. Mga tanong sa pag-unawa. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Ano ang ugali ni Biboy sa simula ng kwento? Bakit ayaw maligo ni Biboy? Ano ang naging epekto ng hindi paglilinis ni Biboy sa kanyang sarili? Paano siya tinawanan at tinukso ng kanyang mga kaklase? Ano ang sinabi ng doktor tungkol sa kalagayan ni Biboy? Ano ang mga ginawa ni Biboy para magbago? Anong pagbabago ang napansin ng mga tao kay Biboy? Ano ang napanalunan ni Biboy sa kanilang paaralan? Paano siya naging inspirasyon sa ibang bata sa kanilang lugar? Bakit mahalaga ang kalinisan? Ang kalinisan ay hindi lang tungkol sa pagiging mabango o maganda sa paningin. Ito rin ay may malaking epekto sa ating kalusugan, pakikitungo sa iba, at tiwala sa sarili. Mga dahilan kung bakit kailangan maging malinis. Una, para iwas sa sakit. Kapag madumi ang katawan, madaling kapitan ng mikrobyo at bakterya. Ito ang sanhi ng ubo, sipon, galis, at iba pang sakit sa balat. Pangalawa, para maging presko at komportable. Mabango at malinis na katawan, mas masarap ang pakiramdam buong araw. Pangatlo, para may tiwala sa sarili. Kapag alam mong maayos ang ayos mo, mas madali kang makikihalubilo at magsalita sa harap ng iba. Pangapat, para maging magalang sa kapwa. Hindi nakakatuwa ang may katabi na mabaho o marumi.
Kaya ang pagiging malinis ay pagrespeto rin sa ibang tao. Alam mo ba na ang sabon, may ebidensya ng mga sinaunang Sumerian sa Mesopotamia ay gumagamit na ng simpleng halo ng tubig, langis at abo bilang panlinis. Sa Egypt, gumagamit ang mga sinaunang Egyptian ng sabon na gawa sa animal fat at alkaline salt para sa personal na kalinisan at paghuhugas ng damit. Sa Romans, sa panahon ng mga Romano, nagsimulang gamitin ang tunay na anyo ng sabon sa paliligo sa kanilang mga public bath. Toothbrush o panglinis ng ngipin. Sa sinaunang Babylon at Egypt, gumagamit ang tao ng tinatawag na chew stick, maliit na piraso ng kahoy na nginangatngat para linisin ang ngipin. Tang Dynasty sa China, naimbento ang unang toothbrush na may bristles gamit ang buhok ng baboy na ikinabit sa hawakan na gawa sa buto o kawayan. Noong 1938, unang lumabas ang modernong toothbrush na gawa sa nylon, hindi na buhok ng hayop. Sa madaling sabi, ang mga panlinis ng katawan ay naimbento higit 40,000 taon na ang nakalipas at patuloy itong nagbago sa paglipas ng panahon mula sa mga simpleng gamit na likas sa kalikasan hanggang sa modernong produkto na gamit natin ngayon. Tandaan, sa simpleng pag-aalaga sa ating sarili, pagligo, pagsipilyo, pagsusuklay, at paggamit ng malinis na damit, ipinapakita natin na mahalaga tayo. Hindi lang ito para magmukhang maganda o pogi, kundi para maging malusog, masaya at may respeto sa sarili at sa kapwa. Maging tulad ni Biboy, matutong magbago, maglinis at maging inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago naming kwento. Muli, ako si Aleng Tetay, nagsasabi, sa bawat kwento may aral, sa bawat aral may pag-asa. Hanggang sa susunod na kwento, ingat palagi and God bless!